Mapapasana all ka na lang dahil sa magjowa na ito na nakapagpatayo na ng pet-friendly cafe sa Santa Maria. Tara, yo baka knows, alam niyo ba ang nalaman ko? Kami ay napadpad dito sa poblasyon Santa Maria, Bulacan upang dayuhin ang Cafe Chino. Madali lang silang makita dahil malapit lang sila sa simbahan ng Santa Maria. Ito nga pala si Melanie at Charles, ang owners ng pet-friendly cafe na ito. Dati ay naka-coffee cart sila, ngayon ay naka-small air condition and closed cafe na sila. Very hands-on ang dalawang ito kaya minsan ay sila din ang madadatnan or makakausap mo dito. For their drinks, una ay ang iced coffee drinks like the sea salt latte at cinnamon latte na somehow may hint ng sea salt foam ang nauna at cinnamon naman sa pangalawa. A must try itong Biscoff latte for those who love Biscoff flavor at something new to try ang atake ng polvoron latte. And salted caramel naman ang patok sa mga estudyante at bestseller din kasi nila to. For non-coffee, you can try their bestsellers like matcha and strawberry milk at kung gusto mo both flavors, try strawberry matcha. May available pastries din like cookies at Nutella Al Capone Croffle na pwede nyo itry. And the best itong lasagna na una naming naubos dahil masarap eh. They also have an initiative na pag umorder kayo, a portion on your payment will be helping stray dogs. Open nga pala sila from 12 noon to 12 midnight every day. So ano pang hinihintay nyo? Tara na dito sa Cafe Chino sa Santa Maria, Bulacan. Let's go!